Naalala ko ho, may kakilala ho ako, no? Pumunta ho siya sa isang uh, yung dealer ng sasakyan, no? Pagpasok ho niya, siya, ang suot lamang niya ay t-shirt, pantalon at nakatsinelas. At may, may gusto siyang tanungin tungkol sa isang sasakyan. Na-curious siya kung magkano yon. At nung may pagpasok niya, walang pumapansin sa kanya. At nung nagtanong siya doon sa sales agent, ang unang sinabi sa kanya, sigurado ba yan ang gusto mo? May alam ako, mas mura. Sabi niya, siguro akala niya, hindi ko afford. Kaya yung mas mura ang binibigay, porket nakatlob-lob niya siguro, sabi niya, porket ba naka-t-shirt lang ako at nakatsinelas? Pag pumasok kaya ako nakabarong, yung pinakamahal siguro ang iaalok sa akin. Pero nung tinanong niya at sinabi ko magkano, sabi niya, tama nga siya, hindi ko nga afford. <laughs> Ano? Minsan ho, naglalakad ho ako sa mall. At minsan di ba pag sa mall, may mga kasabay ka naglalakad? Napadaan po kami sa isang mga nag-aalok ng kondo. At nagtaka ho ako. Yung mga kasama ko naglalakad, inaalokan, binibigyan ng flyer. Ba't ako walang pumansin? Siguro iisip nila wala akong pera. Tama nga sila. Minsan, nakatingin tayo sa panlabas. Sa nakikita natin, yung itsura, yung pananamit. Na kapag maayos ang, dat- ang itsura, no, isipin, ay siguro big time to. Maayos ang itsura, may kadenang ginto sa leeg, baka yung meron sa'yo, libag lang, yun yung kadena mo. <laughs> Pero tinitignan natin yung panlabas. Gusto natin yung designer na brand para magmukhang mayaman. Pero sa totoo lang, mayaman lang sa utang. Nakatingin tayo sa panlabas. Sa ano makikita ng iba? Sa ano mapapansin ng iba? Na kahit yung ganong pagtingin, nadadala din natin sa pananampalataya din natin. Na mas, ang tingin natin, mas bibigyan pansin ng Diyos yung panlabas na gawain natin. Yung mapapansin ng maraming tao. Yung ilalike ng mga kaibigan mo sa Facebook na alam naman natin kalahati doon hindi mo kakilala. Gusto mong pansinin ka. Gusto mong sabihin, ay, ang bait-bait naman niya. Nagsimba siya sa Quiapo. Siguro madasalin ito.
Nakatingin tayo sa panlabas. Pero maganda bilang Kristiyano at titignan natin yung Ebanghelyo. Pinuna ni Jesus yung panlabas na gawain na pinipilit ng, at pinuna ng mga Pariseo at Eskriba sa mga alagad ni Jesus. Ang puna ng mga Pariseo at Eskriba sa mga alagad ni Jesus ay sinabi nila, bakit yung mga alagad mo hindi naghuhugas ng kamay? Dapat sumusunod sila sa ceremonial washing. Pero sabi ni Jesus, hindi naman sa panlabas eh, ang kalugod-lugod sa Diyos. Ang mahalaga sa Diyos, ang laman ng puso mo. What is in your heart? Ano yung nasa loob mo? Pwede nga, sa picture mo, lagi ka nagsisimba. Mahalaga naman yun, ano? Pero kung alam mo sa puso mo na nariyan ang puot at galit, kung alam mo sa puso mo na may panghuhusga ka sa kapwa mo, kung alam mo sa puso mo meron kang masasamang pag-iisip sa kapwa mo, o kaya hindi magandang pagnanasa sa kapwa mo, teka, sandali lang. Tignan mo muna yung loob ng puso mo. Kasi sa Diyos, at narinig din natin sa ating Ebanghelyo, ang laman ng puso ang mahalaga sa Diyos. Yun nasa kalooban natin. Na sana, kung nakita natin na may puwang ng alitan, sana gamutin ng pagpapatawad. Kung may puwang ng kayabangan, sana may pagpapakumbaba. Kung may pagtingin na kaya ko ang lahat, ako ang tama, sana makita na hindi mo kayang gawin lahat. Kailangan mo ng tulong ng kapwa mo, kailangan mo ng tulong ng Diyos. Kung meron pagmasama, masamang pag-iisip ng kapwa at panghuhusga, sana mapalitan ng kahandang umunawa sa kapwa niya. At alam ko, hindi madali na tumingin sa puso natin.
Mas gusto nating pansinin yung kapwa natin. Pero pansinin yung loob natin at lumakbay patungo sa kalooban natin to introspect. Minsan natatakot din tayo makita ang kahinaan natin. Diba? Kasi ang gusto natin makita yung kagandahan natin, yung kalakasan natin, yung kabutihan natin eh. Pero natatakot tayo na tignan ano yung kahinaan natin o kahit yung mga sugat sa puso natin. We are afraid to look at our weaknesses. We are afraid to look at our scars, our wounds, because they are not attractive. Kaya gusto mong lagyan ng foundation. Tatapalan mo, tatakpan mo to hide the imperfections of your heart. Pero maganda rin sana na ang, paglab- ang pagharap natin sa Diyos, kasama yung kahinaan natin, kasama yung mga sugat natin, kasama yung mga yugto ng buhay natin na madilim at ayaw nating ipakita sa Panginoon. Nang sa gayon, ang Diyos ang magbigay liwanag dito. Na yun sa tingin natin, pangit. Hayaan din natin na ang Diyos ang gumalaw sa buhay natin na magkaroon ng pagbabago ng puso. Sa mga sugat natin, buksan mo ito sa Panginoon para sa ganon, ang paghilom niya ang dumaloy. Sabi ho ni Jesus, ang laman ng puso ang mas nakakapagparumi ng tao. Pero maganda rin tignan at maganda rin unawain na minsan ang mga taong nananakit ng kapwa ay minsan nang nasaktan. Hurt people hurt others. Dahil may sugat sa kalooban, nananakit din siya ng kapwa niya. Paano din natin maaayos ito? Hayaan mo na maghilom ka. And if you need professional help, do not be afraid to ask for professional help. No one will judge you because healed people heal one another. Ang taong naghilom ay nagdudulot din ng paghilom sa kapwa niya. Ang taong nasasaktan, nananakit din ng kapwa niya. Kaya, kung babalikan natin na sinasabi ni Jesus, ang mahalaga ang nasa puso natin. Dahil kung ano ang laman ng puso, siyang lumalabas sa bibig natin.
Kaya magandang hamon ito sa atin bilang mga Kristiyano. Magandang imbitasyon sa atin na muling maglakbay sa puso natin. Tignan ang kalooban at hayaan natin na ang Diyos na humilom ng ating kalooban, linisin at maglinis ng kalooban natin, nang sa gayon, buong puso tayong makalakbay kasama siya nang may panibagong puso, panibagong buhay. Amen.